Morning, palang. Palang. Nya ti English na ti palang, di ba ay, Tagalog, sigarilyas? Sigarilyas. Tapos, pipino nga white. Ayun. Nagadu ti sabong na kaso kinakain siya ng langgam.
Kapin, tuyok kapin.
Ayan. Medyo mabuhangin kasi yung lupa kaya kailangan ng pataba, oh. Ito mga sili, sili tapos talong, agsasabali nga klase ti tarong. Ito, bawang, sili, tarong. Ha? Tapos, ito palang din. Tapos, ayan. Pinya. Tapos, ito orange, orange samot na ito or lukban, tsaka yun. Okra. Tapos, ito, fish pond ni Uncle Joe. <laughs> Yung fish pond ni Uncle Joe nga nagadu ti tilapia na. <laughs> Fish pond ni Uncle Joe yan. Tapos, yan, mga sili. <laughs> Kata-transplant lang kahapon. Ni, dagijay pechay. Natiltil da kasi, haan nga inan-ani ni Mabel. Tapos, tarong, ayun yung eggplant natin. Tapos, kangkong. O, diba? And meron pa tayo ditong pinya ulit. Oh. Tapos, sili. Ayan. Sili nga kinnanan iti kalding. O, ayan. Mga okra. Tapos ito, pinangkalap nila ng isda sa fish pond ni Uncle Joe. Tapos, tarong. Oh. At saka sili. Bayabas. Ito yung red guapple. Diba? Tapos, tara sa fish pond ni Uncle Joe. Maraming fish dito. So, tignan natin, medyo, ano siya, medyo, tawag dito, malabo, oh, nakapakat dan iti baniit. Ikkam iti inapoy da, Mabel. Ay, mga ibon.
Binmasit da or haan nga makita ta kwa. Haan nga makita ta nalibag. Ayan, nagpigsa todo di rabii gamin ya.
Ito mo din usas di. Alpakan ako.
Garot.